Sakaling bumuelo na mamayang pagsikat na ng araw, mga alas 8 hanggang alas 12 ng tanghali, buwelo yan ng mga botante mamaya. Okay? So pag-usapan po natin ang mga election updates. Pag-usapan po natin itong mga kumakalat na balita at ang isang nakakapanindig balahibo na balita ay nanggaling dyan sa Pilipinas. Kanina ko pa po ito nalaman, hindi pa po ako nag-live. Until nakita ko na po na nakapost na sa mga Facebook account ng mga kilalang personalidad ng mga kasamahan ko sa SMNI. Like sina Hannah Jane Sancho, si Ginoong Jojo Pablo at ang mga Banateros Group, no? So that was 7 hours ago, tumawag po si Pambansang Loyal, si PL, no? Isa po ito sa mga political vloggers na sumusuporta din sa kandidatura ng PDP Laban at sumusuporta sa brand of leadership nila Tatay Digong, no, ng mga Duterte political group. And then sinabi niya na may nagtangkang sunugin ang building ng SMNI at very sketchy pa ang report. At tinawagan din daw siya ni Bisdak kung ano po ang update. Kaya nag-check po ako and nakakuha ako ng ilang updates. Subalit hindi pa po ako nagbibigay ng komentaryo sapagkat medyo sketchy pa, kulang pa sa datos at impormasyon. Pero bagamat lumalabas po sa paunang pahayag ng ilang mga na-interview at mga nagpahayag para sa SMNI na naniniwala sila na ito ay isang sinadya at sinubukang tangkang pagsunog sa building ng SMNI sapagkat may naiwan po na ebidensya ng halos isang black na container na naglalaman ng tinatawag nating galon ng gasolina o lalagyan ng gasolina initially at umaabot ang laman niyan siguro mga kung puno, mga 4 liters to 5 liters. Nakita ko na po yung black container na ito. Wala pa pong konklusyon sapagkat nakikita ko po nagkakaroon ng maitim na usok doon sa footage na inilabas ng ilang mga personalidad ng SMNI News Channel. At nakita ko yung isang black container. At ito po ay nasa EDSA side, no? At hindi nakita dahil madaling araw ang kanilang estimate kaninang linggo, no? O ng linggo pa ng madaling araw o papunta pa lang sa madaling araw bago magbukang liwayway o pumasok ang araw ng Lunes. Kaya po, pag-uusapan natin ano ba ang konteksto at ano sa tingin po natin ang layunin kung bakit nagkaroon ng pagtatangka ng pagsasadyang sunugin ang building na pagmamay-ari po ng SMNI News at nandyan din po ang SMNI Broadcasting and TV and News Network, no? Pag-usapan po natin yan maya-maya lang. Ano ang konteksto, ano ang motibo, at ano ang layunin nito. Okay. Pangalawa po, may nag-request sa akin na magbigay daw ako ng komentaryo kung ano daw ang pwedeng i-advise ni ex-mayor ng Iloilo City, Mayor Jed Patrick Mabilog, sa pagiging nominated o designated na at nagkaroon na yata ng confirmation of the news that ex-Iloilo City Mayor Mabilog is now appointed by Martin Tambaloslos as his advisor o isa sa mga advisor ni Martin Tambaloslos, itong si former Iloilo City Mayor Jed Patrick Mabilog. Sabi niya, Ka Eric, ano po ang reaksyon ninyo sa balitang ito at ano po ang inyong pwedeng maiko-komentaryo? Okay. So dawa po ang pag-uusapan natin ngayon sa ating live na ito, habang tayo po ay nag-aantay sa maya-maya lang po, mga 8 hours from now, ay or mga 9 hours from now, magkakaroon na po ng pagpapatapos hinggil po sa ginaganap na Halalan 2025 ngayong Mayo 12, Mayo 11 pa po, linggo pa sa amin dito, papuntang gabi pa lang, no, mga kababayan, is about 7:25 or 7:20 in the evening, May 11, Sunday pa po dito sa eastern coast side of America. Okay, dalawang topic tayo. Unahin po natin ito ang napaulat na balita hinggil sa posibilidad na sinadya o talagang intentional ang gagawin na attempt na ginawa na nga na pagbibigay ng hakbang na sunugin o masunog ang building na pagmamay-ari po ng SMNI dyan sa may Guadalupe, Makati City, no? Sa loob po ng halos 5 taon, naging tahanan ko po yan, kasama sila Lorraine Badoy at ang mga staff, correspondents and editors and mga personnel ng SMNI News Network. Kaya pamilyar ako sa lugar na yan at sa building na yan, no? It's an 8-story building at nakadikit mismo ito sa main highway ng EDSA.
No? At ito ay malapit-lapit lang dyan sa building, dating central office ng MMDA o Metro Manila Development Authority. Is about adjacent na linya, magkahilera, mga around siguro 100 meters away or 200 meters away, kulang-kulang 200 meters away ang SMNI building dyan sa Guadalupe, Makati, sa kahilera po ng MMDA office sa EDSA. Ito po'y along EDSA going north. Kasi may along EDSA going south. Doon yun sa kabila, papuntang Makati yan. Ito naman from Makati to papuntang north, no, mga area ng Quezon City to Caloocan. Okay.